Ah, na mga idol, human na gyud mi pang mapana mga idol, no?
Idol.
Ara na gyud tapok-tapok na tanan mga idol. Ara na oh, nagpanakay rin mga vlogger mga idol.
Hello!
Oh, ay mga vlogger sa Polomolok mga idol, abot diri nidayo ra gyud tungod sa kanindot diri sa lugar ng mga idol. Oh. Ah, oo. Oh, kasugba nagpakol mga idol, oh. Tanawa mga idol, oh. Mo ni mo kuha mga idol.
Isa ka kilo.
Na siya tanaw sa dagat pag abot diri pati naman ang gamaya mga idol.
Isa ka kilo ni mga idol. Sugba na mo.
Pati man ang dakuha ang patan-aw na ganina mga idol.
Nag-vlog na po rin doon rin mga
Ari dolo. Ay dol, nga kaban-kaban dol. Ari dol oh. Awa ko na dolo dolo. Mao ni mga kuha na mo dol, mga kaban-kaban ni isda dol. Mo ni klase nga isda. Kaban-kaban.
Oh, kaunta mga ka-idol oh. Isa ka kilong pakol.
Oh. Ari dol mga mo ni tawag alibangbang dol, paro-paro dol. Alibangbang ni dol ha.
Kani dol, bugat kani dol, isa ka kilo.
Isa kilo na. Ligamay man lagi na. Isa man nakakapad ganina ako kuan ganina.
Dito na sa dagat eh, isa na ka kilo. Pag-abot sa daplin magam.
Pati man yung gamaya naman ayo. Oh, so salamat kay mga idol ha. Mamana kami ko sa mga idol.